Mag-set ah.
Boss, boss, may reklamo ka ba? Wala.
<laughs> Wala eh.
Ha?
<laughs> Wala na.
Bagsak natin.
Set mo sa.
Ha?
Oh.
Ano na?
Ang galing mo mag-set.
Eh, sniper.
<laughs>
Kaya ka nga nandito, may tiwala ka sa akin eh. Ah, tara.
Oh. <laughs>
Ano yan?
Tara, tara, tara.
Lahat na ng ibon sa akin, baka ubos na.
<laughs> Okay na, sir.
Yung gaya ng sa'yo, boss. Yan oh.
Ah, complete set ba yung benching ko o thirty?
Opo. Opo.
Pag magkano sinabi ko sa'yo, maganda scope ba?
Yung twenty-five nga ano yun.
Yung twenty-five K, boss, ang scope nun, ordinary lang. twenty-eight K, ganito scope. Ito lang scope ng twenty-eight K, asan ba yun? Yung shockproof siya. Pero pag papang long range mo, nasan yung ganda na na scope mo, kaysa naman din eh. Kaya nga dumaya, kaya nga dumayo dito, eh. Gusto nang humanap ng matino eh. Alam nila na hindi natin sila bebenta ng sablay. Ayun. Diretso eh. Kaysa sa isa kanina. Sa gilid na eh. Ang laki ng diferensya kanina.
Ba't ano ba ang diferensya ng isa? Eh!
Kung gumawa ang diferensya doon.
<laughs> Lakas, sakit sa tenga.
Kaya tangke, tangke, tangke.
Scope, tiksay, accessories, tsaka yan.
Complete set, sabihin mo. All in.
<laughs> Sabi nabi mo na, complete set.
Manila. Manila.
Namimili, namimili kayo?
Hindi, may hinahatid lang kami.
Hmm. Boss, ingatan nyo, iputok yung barrel natin ng nakaganyan, no?
Oh.
Telescope natin ilalagay sa kanya. Yun nasa second step ng, ng ano, ng pang long range. Saan galing yan, boss? Saan galing?
Cagayan.
Ah, cagayan.
Ano ba yan? Malayo pa sa ano yun? Sa Baguio?
Hmm, napakalayo nun eh.
Malayo na.
Malayo naman ang pagod ko doon, ano?
Oh, malayo din kuya.
Ilocos Norte.
Malayo din. Mas malapit sa Aparri.
Ah.
Ako dito baka mahuhulog eh. dose oras din ang ano doon.
Oo, layo na. Sa akin dadaan kung dose oras sa S, eh, ano?
N L E X.
TPLEX.
Oh, T-Plex.
Ah, dose oras sa TPLEX ba? Kung hindi pa TPLEX yun, sa gano'ng katagal yun.
Eh tayo ba pumunta Ilocos eh ilang oras?
Ah, doon din. dose rin. Ang tayo matagal.
Yung iikot kami, twenty hours.
Ah, pag saan kayo dadaan?
Sa Ilocos.
Ah, pag-iikot.
Oh.
Tapos kumuha ang karton dyan.
Karton.
Targetan nyo.
Gamitin natin. Ito, ganito yung bala na ito. Parang nakita ko sa taas. Ano, dalawa.
Last.
Isa pa, boss. Ito na bala na. Ito na bala na ito pagka
Nag zero zero na eh. Hole to hole.
down. Tatlo.
Ayun, doon pa rin.
Lupit naman. Napakabuenas mo ba? Gandang tama. Sige, zero natin. Up, up, down. Left. Wala. Malaki target, boss. Konti na lang.
Tamado na yung ibon na.
Boss, tuldok ka sa pulo. Matay yung tinarget eh. Kaya ka na ba? Ay na, butas.
Ayan. Putas.
Ah, kita yung butas, ano?
Hmm.
Kakargahin ngayon natin. Pagka ito tumama, okay, nakasiro na maganda. Okay. Okay ba yan?
Doon ulit.
Ha?
Doon ulit.
Oo.
Puisit na. Tapos na.
Siya, try mo tuldok. I-play mo lang.
Hmm.
Pinakatuldok na siya, try mo. Tuldok, tuldok.
Astra.
Mm. Jackpot to ba sa bar na yun? Jackpot na jackpot. Mapa-isip-isip mapasok na. Yan naman, yan naman kasi gusto kong mangyari sa mga bumibili para natutuwa. Hanggang natutuwa kasi kayo, kumikita naman ako.
Hindi magbago yung scope ng kahit.
Hindi, boss. Wala na. Huwag mo na ihahampas yung ito pwede. Kaya bilisan, malapit tayo umalis. Pag nahagip mo itim na yun, okay na yan. Okay na, mahina lang hangin. Tara, tara. Ay, kaya sat! Eh, ano mo ito? Pagka mahina.
Iduwal mo.
Hmm.
Bibirahin ko muna ng mabilis. Iduwal mo ngayon yun.
Okay.
O, tapos na laban, boss.
Ulo ata yung tama na.
Tinitinama ko yung maliit eh.
<laughs>
Mabilis ang putok na, boss. Matagal akong muna ng bala.
Ulo ah.
Boss, may reklamo ka ba?
<laughs> Ganda yung ano ah.
Bigyan mo nga.
<laughs> Ang galing boss.
Ah, boss.
Magset ah.
Boss, boss, may reklamo ka ba? Wala.
<laughs> Wala eh.
Ha?
<laughs> Wala na.
Bagsak natin. Mabilis ang putok. Pero ikaw mag-try, boss. Upo ka rin eh. Maganda na testing mo.
<laughs> Eh, sakit yung mata ko eh.
Ha? Ha?
Bakit hindi ko makita?
Ah, pero okay na sir. Hindi natin zero. Hindi natin tetestingin.
Oh, yun.
Sure mo na. Kitang-kita na yan ah.
Ay, ay, yung isa lang.
Ah, set, set, may magtayo ka ng tatlo.
<laughs>
Hindi mo naman lalagyan yata ng bala, boss eh.
Hindi ba?
Isang kasa lang, dinatala.
Ay, isa lang. <laughs>
Sasayang hangin mo. Okay, karga. Ano titirahin mo? Kaliwa, kanan.
Yung malaki, boss.
Alis sa tatlo.
Ay, <laughs> oh.
Sa kanan, okay, bira. Relax lang. Pagtapat ng taas ba? Aray, mata, mababa. Okay, okay sa. Sa dual mo, video mo. Dito. Cross, kalapit mo daan. Oh, malupit pala rin. Hindi pa, hindi pa sinasabi, sasabihin, tumit, tumitira na. Lumayo ka ng konti.
Yung ulo nga tatamaan ko.
Sige, kaya mo yan. Lapit na yan. Oh, uwisit, inuuluhan pa rin mo na.
<laughs> Boss ah.
Ha?
Oh.
Ano na?
Ang galing mo mag-set.
Eh, sniper.
<laughs>
Kaya ka nga nandito, may tiwala ka sa akin eh. Ah, tara.
Oh. <laughs> Lahat na ng ibon sa akin, baka ubos na.
Tara, tara, tara. <laughs> Okay na, set.
<laughs>
Isa na.